Dahil tag-ulan, naisipan namin ng anak kong magsabaw. Sotanghon agad ang naisip ko, haluan ng manok. So, namalengke ako at bumili ako ng sotanghon worth of 50 pesos, tapos 1 kilong manok. Ihalo ko dyan. Nilagyan ko na rin ng gulay para merong konting vitamins sa katawan. <laughs> Char. Tapos, ayan na, nagkulo na. Masarap kasi humigop ng sabaw lalo na kung tag-ulan. Parang masarap sa sikmura kapag makahigop ka ng medyo mainit-init na sabaw. So itong sotanghon ko, sariling version ko lang ito. Basta maasinan, mabitsinan, malamasan, may mga lamas, okay na yon. Masarap na yun para sa akin. Kunting nung kabataan po namin, mga langga, hindi po kami masyadong nakakakain ng mga masasarap na ulam. Ay sa amin, kung wala kaming ulam, magkatay lang kami ng manok yung kabataan namin kasi ang papa namin maraming alagang manok. Hindi talaga kami nakapagusto ng ano kung anong pakainin namin kasi sa bukid kami nakatira. Kung anong meron, yun na po ang uulamin namin. Wala po kaming pili noong kabataan namin. Alam mo na ko yung mga mahirap, mas kadalasan pa nilang ulam yung manok kasi yung mga magulang mag-alaga talaga yan ng manok, char. Kung walang ulam yun, magkatay lang agad. Yung kabataan ko, hindi rin ako nakatikim ng hotdog, mga beef loaf, yung mga prito-prito, hindi kami nakatikim yan. Maliban lang kung piyesta, kay maraming ulam kung piyesta kasi nag-alaga ng baboy para may panghanda sa piyesta. Napakwento yarn. <laughs> So itong katabi ko si Bibi Ilongga kay di patulog ay nag-ingay-ingay muna siya sa tabi ko. Itawag niya yung manok doon sa labas kay nakita niya sa pintuan nagsilip yung manok kaya gitawag ni Bibi Ilongga. Ito na po ang finished product ng luto kong sotanghon with chicken. Thank you for watching, guys. Kain po tayo. God bless.